Hello, what's up mga kabag? So for today, for today's video mga kabags ay magluluto tayo ng suman na ukaw. So ito guys yung uh, ukaw na sinasabi nila. Ang galing, galing to, napanood to sa YouTube guys, galing sa ano eh, parang puno ng kahoy na inano nila. Basta ma matindi yung process nito mga kabags bago makakuha itong ukaw na to. So ngayon guys, may buko tayo dyan. Talagay natin dito. Yan. Kuha tayong suman. Galing pa to guys ng Aklan. Ilahat na kaya natin mga kabags. Para isang lutuan na lang, no? Para isang lutuan na lang. Tapos lagyan natin ng buko. Yan. Buko guys, lagyan natin buko ha. Para tingnan natin. Tapos lagyan natin ng asukal. Tapos kamay na lang natin mga kabags para mabilis mag ano, mahalo. Dali lang, ayusin ko lang camera mga kabags ha. So yun guys, asukal, saka buko. Mutakin na natin to. Hindi ko nakita guys kung paano ginawa to. Kung nilagyan ba ng tubig o ano. Malagkit pala ito mga kabags. Ano? Malagkit pala. Ubusin natin itong isang ano, asukal para matamis siya. Malagkit pala to. Tapos ibabalot natin ito mga kabag sa dahon ng saging. Haluin ko muna ha, papakita ko sa inyo paano ma... Ah, nagtutubig siya mga kabags. Kusa siya nag ano, tutubig. <laughs> Yan na siya, oh. Asukal lang yan. Saka ano guys, yung nilagay ko, ah, buko. Tapos yan na siya, oh. Pag nabasa pala siya mga kabags, nagiging ganyan na siya.
No. Yan o. So tingnan nyo guys sa, ano, sa Google kung paano ginagawa tong ukaw. May napanood ako dito sa YouTube mga kabags. Parang ano, inano yung puno. Kinaskas nila hanggang sa, tapos nilalagyan ng tubig. Tapos, so yun na siya mga kabags. So, so buti hindi ko nilagyan ng tubig. Baka kung nilagyan ko ng tubig, baka anong nangyari dito. O yan o, tiyan mo. Hmm. So ngayon, lalagyan lang natin to sa saging. Sa dahon ng saging mga kabags, saka natin i-steam. Kaso wala akong steamer mga kabags, di ko alam kung anong prosesong gagawin ko dito. Ay, ilalagyan ko nito. Yan siya. Oh. So okay lang yan, mga kakabags na kinamay ko kasi ako naman magluluto. Saka malinis naman yung kuko ko mga kabags. Malinis naman yung kamay ko. <laughs> Yan o. Kusa siyang nag ano guys. Nagiging ano, malagkit. Nakita niyo naman guys, di ko nilagyan ng tubig, di ba? Walang cut yung video ko. Tuloy-tuloy yan. Yan o, kusa siya na ganyan, no? Asukal lang saka ano yung nilagay ko, ah. Ah, buko na dalawang piraso. So, syempre guys, yan na siya. At uh, yun yung dahon ng saging ko mga kabags, dyan natin ibabalot. Ang problema ko nito kung saan ko lalagain to. So, ibalot na natin mga kabags sa dahon ng saging. Siyempre, punasan muna natin yung dahon ng saging. So yan guys, papahirapan ko pa ba ang sarili ko? Hindi naman to pantinda, pansarili lang. Diyan ko na lang siya lalagain. Kasi wala akong steamer eh. <laughs> Isasalang natin mga kabags. Salang natin. Yan. Tapos dito tayo maglalagay ng tubig. Tatakpan natin ang dahon ng saging. So lagyan ko muna ng dahon ng, lagyan ko muna ng tubig guys ha. So yun na mga kabags, may apoy na yan. So lagyan natin ng tubig dito sa kawali. Yan, para maluto sila kasama nung plato. <laughs> Tingnan natin ang magiging resulta ito mga kabags. At next ay tatakpan natin ito. Yan. Tapos, takpan natin ito.
Tingnan natin ang kalalabasan mga kabags. So, I'm sure ako ang nakagawa ng una nito. Kung anong klaseng pagluto. Kasi ang pagluto talaga guys, binabalot sa dahon ng saging. Kaso, parang uh, napaka matrabaho. Gawa nung sobrang lagkit niya. Pwede siguro paunti-unti ang lagay, pa isa-isa kutsara. So yan, ginawa natin, pinagsama natin sa isang plato. Ukaw. Tanggal dahon saging, bilis. Dandahan lang. Yan. Sige, takbo na, kaya lutuin natin. Tingnan natin kung ano mangyayari dito mga kabags. Sayang lang yung dahon ng saging ko mga kabags. <laughs> Titingnan natin kung ano yung kalalabasan nito mga kabags ng uh, uh, ukaw na suman. Pero hindi suman ang nangyari dyan eh. Sa plato natin niluto eh. So dapat pala nilagyan ko muna ng dahon ng saging yung plato, no? Saka apaw na rin siya eh. Umapaw na rin sa plato eh. Tingnan natin kung ano. So okay lang matapon siya. Diyan siya sa dahon ng saging mag-aapaw. So yun guys, hanggang dito na lang video natin. Ipapakita ko sa inyo sa ano, sunod na upload natin kung paano naluto. Kasi baka mapuno na naman yung memory card ng cellphone ko, ha? Bye bye guys. Ingat kayo.